Hi mga kalugit! Kamusta pong lahat? Meron po tayong client. Yung kuko ni Madam is nafungo sa gilid, mga kalugit. Oh, ayan oh, picture. So mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes, Mintal, Davao City Street, mga kalugit, sa guardhouse. Ayun mga kalugit. Oh. Sakit siya diri, dam.
Katol.
Katol. Ayun mga kalugit, oh, sobrang lalim po ang sa gilid ni Madam. Ayan. Grabe, oh. Sige daw yan. So mga kalugit, ayan, start na tayo. Nalista ko na na ah. Ako sa dako ah. Yan mga kalugit, sira na po ang ano ni Madam. Katol.
Katol.
Ang dako. Yan mga kalugit, tingnan nyo, oh. Ingrown ni siya doon. Dakuan oh. So mga kalugit, shoutout everyone. Ayun mga kalugit, comment-comment na kayo para ma-shoutout ko kayo isa-isa. Ang dako ani oh. Okay oh.
May klarong lugit.
<laughs> Magbaho jud siya di ay no kung sa sulod ba. Kung hindi nimo siya
Kuan na.
Magano jud siya.
Hindi sakit.
Karton nga sakit. Agay, kaya mo.
Ano eh? May nahadlok.
Ay, putay.
<laughs>
Hadlok ko parlor.
Kanang palugit. Ah, kung pagumangkon ra gyud maglugit-lugit.
Ay, siya lang kalimpyo.
Oo.
Amo na daot.
Daot <laughs> cutting gani.
Ang cutting-cutting. Ada sa kabulan din makatanaw.
Ah, depende sa katol.
Ah, depende sa
<laughs> Ikaw pod gakulay sa imong buhok dam no.
Oo, ako pagumangkon ko.
Sino? Ay, pamangkin.
Pamangkin na ako. I-mix-mix.
Tagpila yung color?
Ang amon nga regular dam 800, ang organic 1,000. Na may promo dam nga ano, ang Brazilian namon 500, ang hair botox 1,000. 2.5 man ang hair botox.
Paunsa nang botox?
Makabuhi og buhok dam. Tigas na akong kamot ko dam ha.
Opo.
Diba?
Billions.
Billions ang dala sa bag.
Wala ang biya nagdala dry clean. Ay, nako. Ako pa nakusuhon. Ang gawas na ako.
Sino mo una makeup sa inyo?
Ha?
Ako na pa dry clean.
Wala sa downtown. Wala may dry clean din.
Wala dry clean.
Wala. Wala na po na ako get siya.
Uy, gilabon.
Dai, ilibisi ano dai?
Ay, palimpyo ka?
Oo, palimpyo pa kamo. Kani siya ready na ni siya isa.
Gahapon pa ni lady.
Ako pang instructionan ako ang anak. Na huwag ka talagang lalab. Bato ba yan na no? Dili ba yan na si Faye?
Basta talaga lalabas.
O, ang susi sa loob lang ha. Ang Kasi 9 na magbalik si mami.
Bakla. Limpihi ba? Ingon ko.
Limpyo daw.
Ah, malimpyo kang tiil lang.
Palimpyo ti gapurukos ko mabi ka cellphone yun, hindi ka mo kadungog kung unsa ginasulti ko.
Imong sapatos nadala nimo dire?
Yes.
Ah, no.
Yes, madam.
Very cute.
Kaso man ang magninang ko nga wala na dayon, remember?
Ah.
Sa birthday ay sa kasal bla ni Raven ga. Nya wala na dayon.
Ngano ini ko?
Sino tawag ng may?
Wala ko na dayon adto.
Oh.
Di na lang ko magpa-foot spa, magpa-limpyo na lang ko kay di na makaabot.
Nay.
Ano to? Nagsugod na sila Queen dito make-up.
Nabuang man siya eh.
Ha?
Bat ano yung make-up hairdo?
Ara na gamit. Ay, nay.
Abi man ako nag-hire siya katong 800.
Ingon siya sa kuha. Basi gusto partner.
Nakatol ng gagmay ga.
Kaya man ko ingon siya.
Nakatol ng gagmay no. Wala man.
Sino una make-upan ko siya lang?
Pwede siya.
Oh, siya na lang.
Ah, unsa?
Una make-upan. Pwede ra ko gunya dito. Kay magpatiil pa man ko kamot daw. Ay, sorry ha.
Una ang kamot niya.
Nakalibog na siya.
Mas unang kamo.
Mamog.
Ay, sa ba yun? Pwede. Magkatao.
Nya, grabe sad ka.
Te. Te.
Mag-ilis siguro tadaan bago ta mag-make-up.
Dili uy.
Ha?
Tanggalan yung t-shirt niyo.
Kaya magbra ko diri sa imong salon.
Magtawil ka eh.
Nay, pati na.
Ay.
Sige na, mamaya. Customer ka.
O di ba ang imong buhok? Okay ra.
Nauga na siya dahil.
Nauga na.
Pero mas better siya.
What happened?
Namo ko'y promo karon.
Ay, nako.
Atong hair botox ba? 1,000 na lang. Atong gibuhat ko naton.
Uy, tawang niya. Pero gwapo man gyapon kay siya bagsak.
Mabagsak, makabagsak ang botox no.
Nagbotox ka?
Hair botox man ni mo bitaw nagtingala ka masige kog headband.
Maputulan mo. Maputulan mo.
Oo, patutulan. I-square tip niya. Tapos, hello, oy.
Itabangan jud ay kanina doon.
May okasyon man.
Paspasan.
Bayanihan man ka.
Gani.
Bayanihan.
Dili mahuman si Sherwin.
Silang sa nawong.
Alas 5.
Alas 5 na siya, pero dapat alas 5 na kalakad.
Diba?
Asa inyong ano tiyaw?
Uy, alas 5 na nata dito.
Kaya gani, nag-ingon ko sa iya, alas 5 na.
Dali ra na uy. Tanawan niyo.
Ako ang gusto ko sa kung ginawa na lagi.
Murag nadi sa kuang.
Wala na ako. Dapat na yung sito ko ko.
Make up sa pero yung covered court.
Ang bahala na basta at least dili ta dito murag katabang pag-abot.
Covered court.
Unsan sa?
Nga nag-change siya. Abi na ako nga ano siya, nga dito siya katong sa iyang makeup artist. Oh,
Ngano katabang?
Magmukhang katabang ba?
Kay
Alam nga, para kang alipin sa gigilid doon kung wala ka nakapustura tapos sila lahat nakapustura. Di. Daigon pa nimo ang mga tita doon sa ano. Mga ano.
Alipin ako.
Bahala na basta at least dili ka magpakauwag.
Sa magpot pa.
Ay, dili na, wala na yung panahon magpusta.
Panahon lagi dali naman na.
Uy, dili na. Eh. Sa sunod na lang. Na-injury pa jud na ha, hinahinay. Ow! Na-injury na kagahapon jud. Kay na ano.
Hindi Di sobrahan.
Kita ka, oh. Kaya ba na mag-heels karon?
Ay ani.
Gapanipa pa man bala.
Tiis ganda ginang mahitabuan na.
Asa man ay
Dara oh, ano
Ayan, okay na. Katol pa dire.
Oh, nila
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit.
Wala ako na nang ano gahapon.
Nag-itim siya dito kay gibutang na tawas.
Gipukaw ko ni Bato na mami, magluto ka na. Ano
Lang ta kay para oh, makapamalandong pud tagamay. <laughs> Ayun lang, okay lang. Ayun lang ta na. Para di kayo kayo. Ha? Tanda na nga po. Ah. S. Right. Oh, that's so
Hi!
Ano lang, ano lang. Sige, mas maayo. Sige, di tayo okay lang tayo. Salamat ha.
Pwede sa tabi ko. Ingat iyo sa ano.
Tapos ang cellphone ba? Pero mas maayo din ani.
Okay, pupunta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Si Kristo ang anak sa buhing Dios, mianhi sa kalibutan aron sa pagtigom sa mga nagkatibulaag. Busa ang bisan unsa nga magdala kanato sa kahiusahan ay subay sa kabubut-on sa Dios. Sa ingon niini, ang pagkabahin-bahin sa kalibutan tungod sa kabukiran, kadagatan sa gilayon, nahiusa pinaagi sa bag-ong mga kadalanan o sa lansang lutang sa transportasyon nga namugna. Busa mangamuyo kita karon sa Ginoo nga iyang panalanginan ang tanang nagbuhat niining maong sakyanan nga panalipdan ang tanang mogamit niini. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaan ikaw o Ginoo. Si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong Amahan. Sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita. Dios nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa imong dili matukib nga kinaadman, gihatagan mo kami gahom sa pagmugna og maanindot ug maayong mga butang. Gamuyo kami nga kadtong mogamit ang mga sakyanan, biyahe unta nga luwas sa tanang dautan uban sa pag-amping sa kaluwasan sa uban. Itugot nga sa ilang pagbiyahe, kanunay nilang makauban si Kristo nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ay Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.
Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, hatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen.
Ang Ginoo mogiya unta sa inyong mga biyahe aron mopanaw kamo diha sa kalinaw ug sa umaabot modangat sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Manalangin unta kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Congratulations. Ikaw mag-live.